Ayan, katatapos ng ulan guys. Ayan eh. Ayan ang City Hall ng Maynila. Ang malaking wall clock. Anong oras na ba? Uy, five thirty na pala. Ayan. Ayan ang National Museum. Uh-huh. Kailan ulit kaya tayo makakabalik dito guys? Sana makabalik pa tayo. Ayan. Tayo ay tatawid na. Naabutan tayo ng ano.